Matapos nating may pag-shopping si Don ng mahigit sa 20,000, ay meron pa tayong ikalawang tulong na para sa kanila. Kaya tara mga igsuon, samahan niyo kami at balikan natin ang pamilya nila Don Kevin Himaya.
Mga igsoon, ito ay 25,000 at ito ang pangalawang tulong para kina Don. So tara, ihatid na natin.
Medyo umuulan pa nung dumating kami sa bahay nila Don. Si nanay ipapalabas sana, pero nakasalubong niya kami. Kaya bumalik na lang muna siya. At dito mga igsoon, sa hindi inaasahan, abutan na naman natin si Don ay nagbabasa. Kaya mga igsoon, pagmasdan niyo muna.
<laughs> Nasi Don mga igsoon, gabasa. Nasakpan. <laughs>
Sakpan.
Gabasa si Don, nasakpan.
Sakpan na Asa na?
Nasa man ka? Na, tawag, basa na po.
Wala siya na trabaho.
Nasakpan, no. On the spot. Di na, ako yung surprise mo na. Ay tay, may hapon.
<laughs> Salamat.
<laughs>
Para sa sisyon.
Alas season mo tay?
Pagkatapos ng kaunting pag-uusap ay hindi ko na pinatagal pa ang sorpresa.
So tay, nako karon dere para sa dugang na pud nga hinabang para sa inyo ha. So kani murag inyo haning murag panegosyo ba ninyo ba?
Okay.
Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tay, 20 mil. Anang 20 mil para na sa inyong babuyan.
Palit na tapin.
Oh.
Palit og baboy, baboyan.
Dayon, buhat mo na mo sir og tangkal.
Oh, dili na tulok duha ka baboy yung kaon, then sa tangkal, then
Ang iyong tangkal.
Tangkal palit og simento.
ang uban isave ninyo para sa feeds
Feeds.
Okay.
oh, for 3 months. Oh, padili mo ma-short ba?
Salamat.
Then kanina pa dire dugang pa be. Kamot. 21, 2, 23, 5. Kanang 3, 5 na yung tayo, dili na para baboy. Para inyo na sa yung gusto ipalit, gusto ninyo ba?
Ah, para yun na sa kuan baboy.
Ay, sa baboy ka to ng 20 mil para sa baboy.
Dito ay nakulitan ako kay nanay <laughs> kasi yung 3.5 ay para yun sa kanilang personal na pangangailangan.
<laughs>
Pero para sa kanya ay pandadagdag daw nila sa negosyong baboy.
Gusto nga sinilas, sanina. Oh, basta ito iapil sa baboy, lahi to. Inyo to.
Alahi dito.
Oh.
Salamat sir.
<laughs> Ha? Then kani kay doon po ning 1.5 nga bilin.
Salamat.
I-savings mo ni doon. Dugang ni sa imong savings. Ha?
At dito ay meron din karagdagang tulong para kay Don. Ito ay pandagdag niya para sa kanyang savings.
25,000 para sa kaduhang hinabang para sa ilaha.
Oo.
So sa may masulti ana.
Salamat sa Ginoo.
Salamat, Ginoo. Ikay nahimong manulunda sa Dios. Katabang namo. Salamat yun.
May problema tay. Sa nisimba ni kanya tay wala.
Kasimbang na kani.
Ah, maayo.
Sa mga hindi pa nakakaalam, si Don pala yung batang with honor student na kahit nasa kahirapan ng buhay ay patuloy na nagpupursige para sa kanyang pag-aaral. Siya ay gumigising ng 3 a.m. para magtrabaho dahil sa upang kanyang lalakarin papunta sa paaralan. At kahit na walang baon ay pumapasok siya. Pero sa ngayon, lahat ng yun ay hindi na problemahin ni Don Kevin Himaya. Kasi meron na siyang baon at hindi na siya maglalakad papuntang paaralan.
Ay, nakadawat na mag-inani kadako nga kantidad nga kwarta. Sugad-sugad.
Wala pa. <laughs> Wala pa gyud.
<laughs> So, karon jud the first time makadawat.
Sukad, sukad karon pa.
Sugad-sugad. So, salamat dito sa mga sponsor ani kay sabot na kang Ma'am Kil. Kili ang ngalan naghatag ani sa tuwa.
Dito ay pinagpayuhan ko rin si Don.
Sa katulan do nagbag-o man galing halimbawa kabag-o man jud imong aura kay nakabag sinag nimo kanindot naman, di ba? Mabag-o jud imong plantaw sa ilaha sa imuha. Pero as long as ang imong attitude dili lang jud mo bag-o ha. Lagyan na ako imong attitude.
Pagkatapos ay meron din sinabi si tatay para kay Don.
Ko sa nana kong apo kani lagi lahi na magamping siya iyang katungod. Ug magtuon gid siya matong naagi kog mag-uol nga naay grasya nakita nako kay kini bata desidido gyud mulampos siya.
Lagi day.
Mao gyud handom.
Day.
Di pud mo kuhaon sa inahan, di pud mo biya namo kay niya patigulang si lolo si lola.
Oo. Gani.
Maluoy man.
Pero ang gamay pa mo guni diri namo.
Gamay pa gud sila, tulo diri.
Oo.
Kaya mga igsoon, maraming salamat sa inyong suporta para kay Don. Sa ngayon po ay umabot na ng 52,000 yung ating naibigay na tulong para sa kanila. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Taos puso po ako nagpasasalamat sa inyo mga igsuon. Kasi kung wala po kayo, ay hindi talaga natin matutulungan si Don. Maraming salamat sa tiwala na ibinigay niyo sa akin. Hanggang sa muli, nasa Diyos ang kaluwalhatian.
Igsuon.